Sa liit niyang tatlong talampakan, gahigante ang mga intriga na kanyang kinasangkutan. Gaya na lang ng makulay niyang buhay pag-ibig. Siya si Noemi Tesorero o mas kilala natin bilang Mahal. Maliit din at maasim kung ngumiti, pero matamis ang ginawang alaala bilang komedyanteng sidekick ni Mr. Shuli sa Mongolian Barbecue. Siya si Philip Supnet o mas kilala natin bilang Kuhol. Ako po si Rhea Santos. Ngayong gabi samahan niyo akong alamin ang makulay na buhay ng dalawang komedyanteng ito. Mga kwentong personal. Ito ang tunay na buhay ni Mahal at Kuhol. Hindi mestiza, hindi flawless at artistahin. Gayunpaman, tumatak ang kanyang karisma sa showbiz. Siya si Noemi Tesorero o mas kilala natin bilang si Mahal. Panganay sa apat na magkakapatid, ipinanganak si Mahal noong December 20, 1974. Kumpara sa kanyang mga kapatid at buong pamilya, si Mahal lang daw ang may taas na tatlong talampakan lamang.
Ako talaga nagtataka talaga na bakit ganun siya kaliit. Samantalang ako yung bunso pero siya maliit, mas maliit pa sa akin. So mas iniisip ko na mas matanda ako kaysa sa kanya.
Okay, Mahal.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. At dito naman po kami kay Lance.
Sa edad na 14, taong 1988, unang nakita at lumabas sa telebisyon si Mahal. Sa noontime show ng GMA noon na Lunch Date, kung saan nakasama niya sina Lito Pimentel, Tina Revilla, Toni Rose Gayda at Randy Santiago.
Actually, she's very amusing. If you look at Mahal, kahit walang dialogue si Mahal ha, the mere fact na ilagay mo si Mahal dyan, you would actually laugh. Nakatatawa siya. Very amusing.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Pero bago pa man mapasali sa lunch date, una nang nadiskubre ng isang reporter si Mahal sa isang police station kung saan nagtatrabaho ang tiyuhin niyang pulis. Agaw atensyon raw kasi ang kakaibang laki ni Mahal na sa kabila ng kanyang edad ay hindi na lumalaki pa.
Taong 1990, sa tulong ni Randy Santiago, isinama pa rin niya si Mahal sa kanyang bagong noontime program noon sa kabilang istasyon. Sa parehong taon, nakita rin si Mahal sa pelikulang Last 2 Minutes. Taong 1991, nakasama naman si Mahal sa horror comedy na Oh My God, Anak ni Janice, na pinagbibidahan ni Rene Requiestas at Janice de Belen. 1991 din nang lumabas si Mahal sa pelikulang Small and Terrible.
Ang mukha niya medyo may konting pwede sa horror, di ba? Pero yung mukhang yun, pwede rin sa comedy. Talaga a combination of horror and comedy movies. Kumbaga, the word is versatile. Versatility talaga is the word.
Bukod sa cameo roles na ginampanan ni Mahal sa mga pelikula, madalas din ang guestings niya sa iba't ibang Kapuso programs. Gaya na lang ng sitcom na Idol Ko si Cap ni Senator Bong Revilla.
Eh, sige.
Sige, send sample.
Piolo, Piolo, I love you. Aga, aga, I like you.
At Bahay Mo Ba To kasama sina Pekto, Tessie Tomas at Chapusit.
Ano sabi mo na? Hindi kita maintindihan. At sabi ko, tawagin mo yung mag-aayos ang kasal nyo! Bakit? Kayo lang ba ang magkapatid?
Taong 2007, nakasama muli si Mahal sa isang nakakatawang pelikulang Pasukob, kung saan nakasama niya rito ang mga batikang komedyante na sina Rufa Mae Quinto at si Ai-Ai de las Alas.
Father, matagal ba yan? Pawakas na nga kami ni Jimbo eh.
Good afternoon. Hi, hello. Pasok na ako, ha? Hi, Jeff. Tama, hello. And Mahal, how are you?
Ako fine.
Samson and Goliath. <laughs> Sino nakadiscover sa'yo sa telebisyon? Paano ka napunta sa telebisyon?
Bali, ano ako noon? Pinopromote muna ako sa lunch date. Tapos yung, ano, yung Duwende Ma'am, pwede na yata, pwede na mga duwende.
Oo.
Nila Cherry Cruz, pinapromote sa akin yun. Tapos doon din, ano, naging regular ako sa TV.
Halos 2 taon din na araw-araw natin siyang napanood sa telebisyon.
Okay. Tapos from lunch date, nagkaroon ka ng pelikula.
Apo.
Oo, ano to?
Last 2 minutes.
Mm-mm.
Oh my God, anak ni Janice is more terrible.
Mm-hmm.
Cherry Garcia.
Mm-hmm.
Hindi naging malaking hadlang kay Mahal ang kanyang anyo upang abutin ang kanyang mataas na pangarap sa buhay.
Maraming nakukyutan sa'yo, Mahal, no? Pero I'm sure nakaranas ka rin ng pangungutya.
Ay, hindi ko pinapansin. Tapos, minsan nagagalit yung kapatid ko, ate, Ay, wag ganyan.
Mm-mm.
Yan, hindi napapansin eh. Basta na, pinagtatanggol lang ako ng kapatid ko. Yun, tapos na.
Pero ano yung pinakamasakit na sinabi sa'yo?
Minsan pandak, ay ang gano'n.
Mhm.
Yun lang.
Mhm.
Nagpapinabaliwala ko lang.
Pero nasasaktan ka pa rin pag may Mhm, mhm.
Pero marunong naman. Sabi, eh, pero ang hirap kasi maliit eh. Mahirap kasi. Eh, yung, ito, tatakuin ako.
Mhm.
Sabi, yung ang liit na ng tao, gano'n.
Mhm.
Ayoko gano'n. Gusto ko lang, para pa rin tayo yung ano, tao naman tayo, huwag naman gano'n.
Sa kabila raw ng mga panglalait sa kanya ng ibang tao, showbiz pa rin daw ang maituturing ni Mahal na nagbukas sa kanya ng maraming oportunidad.
Kailan mo naramdaman na sikat na sikat ka na, mahal, na nag-click yung pagiging maliit mo?
Di ba? Hindi nagigigilan pa ako.
Ano sinasabi nila sa'yo? Oh.
Pinukukurot pa ako. Hindi ko alam na may pasalig bukasan. <laughs>
<laughs> Paano kayang gayuma ang meron ka at talagang ano, naging...
Ano ba? Paano lang? Pakit lang ako. Konting ano lang. Tapos wala na.
Mm-mm.
Konting smile.
Sa liit niyang tatlong talampakan, gahigante naman raw ang mga intriga na kanyang kinasangkutan, gaya na lang ng makulay na buhay pag-ibig ni Mahal.
Pero nagkaroon ka na ng boyfriend.
Isang beses pero wala na.
Pero na-in love ka talaga.
Init, love niya talaga. Yun talaga. Kaya hindi makatulog.
Oo. Mm, talaga.
Hirap kumakain.
Oo.
Tapos,
Alam ko yung kanta yun ah. <laughs> Hindi na makatulog, hindi na makakain.
<laughs>
<laughs>
First boyfriend mo ba si Jimboy?
yes.
Oh my gosh! Ay, kilig!
Tunay ngang pinagpiestahan noon sa showbiz ang hindi inaasahang pagmamahalan ni na Jimboy at Mahal.
Sa bahay.
Bookings daw tayo.
Siyempre.
Wow!
Isa sa naging kilalang ka-love team mo, yung talaga na in love ka, to si Jimboy.
Yes. Noong mga 97 pa.
Oh, anong 97, gaano kayo katagal ni Jimboy?
Siguro mga 2 buwan lang.
Ba't kayo nagkahiwalay?
Wala lang, busy kami. Busy kami sa mga lakad namin, sa mga mall show, ganun. Ako naman sa kabilang station. Busy ako, eh, hindi kami lang, walang communication.
Paano ka ba ma-in love, mahal? Paano magmahal si Mahal?
Hindi ano eh, hirap, hindi makapagtrabaho, maigi, nag-iisip. Tapos, minsan ang konti ng kain.
Nasa grade 3 na raw si Mahal noon nang pasukin niya ang pag-aartista at mula raw noon, hindi na siya nakapagpatuloy pa ng pag-aaral.
Ano-ano yung na-invest mo na sa dami ng taon na iginugol mo sa showbiz?
Una muna, kotse. Tapos wala pang bahay. Pangalawa, 2005, bahay na agad.
Susunod sa Tunay na Buhay.
Wala! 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 May saktan kita! Wala!
Bagamat tatlong talampakan lang ang taas niya, gahiganteng tuwa't saya naman ang hatid niya sa kanyang mga manonood.
Sa edad niyang 38 years old, hindi maikakailang nasa pambatang sukat pa rin ang mga damit at sapatos ni Mahal.
Ikaw ba maarte ka sa pananamit, sa maayos ka, ganyan?
Minsan,
Talaga?
oy, pag hindi ko gusto yun, ano, damit. Gusto ko labas yan, no, yung labas ng dito. Minsan pag gusto ko labasan yan.
Talaga?
Siyempre, hindi na kasi ano eh, trabaho na.
Ah, so mga damit mo, nasaan ang mga damit mo?
Damit, ayan, oh. Ayan.
Wow! O saan ka naman bumibili ng damit?
Sa ano, sa mga, minsan sa mall, ayan. Sa malalayong lugar, minsan sa Subic.
Anong favorite damit mo dyan? Oo.
Yan.
Ano to? Blouse lang to o dress na?
Blouse lang yan.
Ah, blouse.
Pa-blouse lang yan. Oo.
Oo. Sandali, saan ka bumibili ng sapatos, mahal?
Minsan sa ano, sa ito yung iba, nasa Subic.
Anong size ng sapatos mo? Pang ilang taon?
3 o 4. Minsan meron pa natin yung ganito.
2, 3, 4 years old. Oo.
Kinabukasan, nagkita ulit kami ni Mahal at isinama naman niya ako sa kanyang nabiling bahay.
So, mahal, ito yung nakwento mo sa akin na investment mo.
Ito. Yan.
Wow. Kailan mo to binili?
Ito dito, 2005, eh, 4.
2004. So, bakit maganda yung proyekto mo noon? Kaya ka nakabili din. Bakit sasakyan ang una mong binili?
Parang di na agad tatakbo ng ano, taxi. Nahihirapan mag-taxi, kaya na.
So, minsan pag-shooting, ito dala-dala mo.
Lagi.
Taong 2005 naman nang makabili na si Mahal ng sarili niyang bahay.
Alright, dito na tayo sa pangarap na bahay ni Mahal. Tatay, kamusta ho? Ako si Rhea. Tatay Remy, ano? Nung lumabas ho siya, nakita niyo ng parang yung laki niya, eh, hindi yung sa normal na laki ng isang bata.
Nung pinanganak siya, ay parang hindi lumalaki. At nasunod ni Irene, si Irene lumaki sa kanya, siya hindi.
Hindi niyo na ho pina-check kung bakit ho ganun. Si nanay ho, ano hong ikinamatay ni nanay?
Ay cancer daw sa matres.
Cancer sa matres, oh. Sa lahi niyo ho ba, wala hong kasing liit ni Mahal?
Wala, malaki kami.
Tay, kayo umaasa pa bang mag-aasawa si Mahal?
Palagay ko hindi.
Pero anong hinahanap mo sa lalaki, Mahal?
Mabait, at saka alagain ako, at saka yung hindi, ano, yung parang, hindi ako magtatrabaho, siya na magtatrabaho.
Pagkatapos kong kumustahin ang tatay ni Mahal, inilibot pa niya ako sa kanyang bahay.
Okay, syempre ito yung dining table niyo, Mahal, no? Abot mo ba yan, Mahal? Eh, paano kung uupo ka?
Abot.
Sige.
Yan. Ganun lang.
Ah, so kaya naman pala.
Sakto.
Oo. Dito kayo nagbabonding.
Ayan, dinner, alang, saka dinner. Apat yun.
Oh.
Balot! Ilagay yung balot! Balot!
Kakapasok pa lang ng taon, naging abala uli si Mahal sa paggawa ng indie film na Gigolo.
Kamusta na? Jet, diba? Hi, Jet.
<laughs> Ano pala?
Kamusta na? Ano bang title nitong indie film mo, Mahal?
Ah, Gigolo.
Ah, si Mahal, anong pinaka-role dito sa Gigolo?
Si Ma naman, siya yung isa sa mga vendor doon sa bar na pinagtatrabuhan ng mga
Pero, bar,
Oh.
gumanap na si Margot na girlfriend ni Julio.
girlfriend ni Julio.
Pa, mabigat ang role mo dito, ha? Kamusta paggawa mo sa pelikulang ito, Mahal?
Eh,
Mahirap ba? Nag-enjoy ka?
mahirap. Oh, may enjoy din ako.
Ikaw, anong pakiramdam mo pag napapanood mo yung sarili mo?
Natatawa ako sa sarili ko.
So, anong mga linya mo dito? Sige nga.
Sinaksak! Ay, sinaksak! Sinaksak! Di ba gising? Pulis! Tulungan niyo ako! May sinaksak dito! Pulis!
Madalang man nating makita si Mahal sa telebisyon, madalas naman daw siyang nakikita sa mga comedy bar.
Hi! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ay, wow! Ang dami pala tao rito. <laughs>
Maituturing ang small but terrible itong si Mahal. Sa kabila ng pagiging maliit, kinaya niyang makipagsabayan sa mundo ng showbiz. Munti man raw siyang tignan, may mataas naman siyang pangarap sa buhay.
Hanggang kailan ka magtatrabaho, Mahal, sa tingin mo?
Hanggang sa tumanda ako.
Ah.
Habang gusto ko maugod, ugod na. <laughs>
<laughs> Anong aral ng buhay ni Mahal?
Huwag mo lang isipin mga problema. Ang aral ko, sabi niyo, huwag dadalhin ng mga problema sa mga isip, ang
Mm.
mga show, sa mga ganyan, huwag niyo dadalhin. Kung may guesting ka o mga show sa mga apartment o sa bar, huwag niyo dadalhin sa mga problema.
Mm.
Huwag mo isipin. At smile ka lang.
Mm-hmm.
Sa aming pagbabalik.
May kuhol ho talaga. Sino?
Ito, naalala ko nung nangampanya kami kay Mr.
<laughs>
Shirley.
Yes.
Gusto niya daw ako makita bago siya mawala sa mundo.